Magandang araw! Narito na ang pinakamahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Binasag na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kanyang katahimikan at tuluyan ang sinagot ang kontrobersyal na pahayag ni Vice President Sara Duterte kamakalawa. Sa isang pahayag ngayong araw, sinabi ng Pangulo na lumaki lamang ang issue dahil sa patuloy na pagtanggi ni Duterte na sagutin ang mga katanungan ukol sa posibleng maling paggamit ng pondo ng Office of the Vice President. Aniya, lehitimo ang mga tanong ng mga miyembro ng House of Representatives at hindi na sana hahaba at lalaki pa ang problema kung nasagot na nila agad ang mga ito. Dagdag pa ng Pangulo, sa halip na diretsang sagot, nililihis ang usapin at napupunta sa sari-saring kwento. Nanindigan naman si Pangulong Marcos na isusulong ang matibay na pagpapatupad sa batas na dapat umanong manaig sa anumang sitwasyon. Matatanda ang ipinahayag ni Duterte na ipapapatay niya umano ang Pangulo, pati sina First Lady Liza Marcos at House Speaker Romualdez sakaling matagumpay ang di umano'y planong pagsasabwatan laban sa kanya. Ayon sa Pangulo, hindi niya palalampasin ang mga pahayag na ito at binigyang diin na walang lugar ang ganitong klase ng pananalita sa isang demokratikong bansa tulad ng Pilipinas. Dagdag pa ng Pangulo, tungkulin ng bawat opisyal ng gobyerno na ipagtanggol ang konstitusyon habang isinusulong ang transparency at accountability. Umaasa naman ang Pangulo na matatapos ang usaping ito sa maayos at mapayapang paraan.
Nakabahala ang mga pahayag na narinig natin nitong mga nakaraang araw. Nandyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Kung gano'n na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. As a democratic country, we need to uphold the rule of law. Ako, bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin na tutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas. Kaya hindi tama ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan. Hindi na sanang hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan.
Samantala, balak ipatawag ng National Bureau of Investigation si Vice President Sara Duterte hinggil sa inihayag nitong pagtatangka sa buhay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa press briefing sa Malacañang ngayong araw, sinabi ni N B I Director Jaime Santiago na sinimula na ng ahensya ang pagsisiyasat sa banta ng Vice-Presidente. Hiniling din ng N B I sa mga social media platform gaya ng Facebook na i-preserve ang nasabing video bilang ebidensya. Kinumpirma rin ni Santiago na tunay ang video at hindi ito nilikha gamit ang Artificial Intelligence o A I. Kasabay nito, tinitingnan na rin ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ang mga naging pahayag ni Duterte na may kausap na umano siyang hitman para ipapatay ang Pangulo kasama na si First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Sinabi ni C I D G Chief Brigadier General Nicolas Torre the third sa isang press briefing sa Camp Crame na tinututukan nila ang mga naging pahayag na ito ni Duterte upang kumpirmahin kung totoo nga bang may hitman o kung figure of speech niya lamang ito. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Proclamation Number seven five two na nagtatakda sa Centro Mall, Antipolo bilang isang Special Economic Zone. Ang bagong economic zone na may lawak na mahigit dalawampu't pitong libong metro kwadrado ay matatagpuan sa Barangay Mambugan, Antipolo City at itinakdang maging Information Technology Center. Inirekomenda ng Board of Directors ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA ang paglikha ng Special Economic Zone sa ilalim ng Republic Act seven nine one six o Special Economic Zone Act of nineteen ninety-five. Layunin ng batas na palakasin ang ekonomiya sa pamamagitan ng pagbuo ng mga economic zones na maaaring maging sentro ng agro-industrial, komersyal at iba pang industriya. Sa loob ng mga eco-zone, ang mga kumpanya ay maaaring makinabang sa mga tax incentives at iba pang benepisyo na maaaring magamit upang mapababa ang halaga ng produksyon. Ayon sa Malacañang, mahalaga ang proklamasyong ito upang palakasin ang lokal na ekonomiya at makalikha ng mas maraming trabaho. Magbubukas ang Department of Agriculture ng karagdagang Kadiwa ng Pangulo outlets upang maghatid ng dekalidad at abot-kayang pagkain sa publiko. Ayon kay D A Consumer Affairs Assistant Secretary Genevieve Velicaria Guevara, nasa pitumpu't isang Kadiwa sites ang itatayo sa Metro Manila at ilan pang malalaking syudad sa darating na Disyembre. Bibili rin ng karagdagang apatnapu't limang truck para sa pagpapalawak ng Kadiwa on Wheels. Ayon pa kay Guevara, dodoblihin ang bilang ng Kadiwa ng Pangulo outlets ng hanggang tatlong daan sa susunod na taon at hanggang isang libo't limang daan sa pagtatapos ng termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa twenty twenty-eight. Ito ay bilang tugon sa direktiba ng Pangulo na tiyaking makaabot sa mga mamamayan ang mas murang bilihin at matulungan ang mga magsasaka at mangingisda. Samantala, gaganapin sa P I C C ang kauna-unahang Kadiwa ng Pangulo Expo. Magsisimula ito bukas, November twenty-six at tatagal hanggang November twenty-eight. Nasa limang libo hanggang sampung libong persons deprived of liberty o P D L ang posibleng makalaya bago magpasko dahil sa mga bagong panuntunan sa ilalim ng Good Conduct Time Allowance Law. Ayon kay Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Catapang Junior, pipirmahan nina Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at Interior Secretary Jonvic Remulla sa December two ang bagong Implementing Rules and Regulations ng Republic Act one zero five nine two. Sa ilalim ng batas, maaaring makakuha ng Good Conduct Time Allowance o G C T A ang isang preso para mapaikli ang kanyang sentensya. Ani Catapang, nirebisa ang naturang I R R matapos magdesisyon ng Korte Suprema na maaaring kumuha ng G C T A ang mga P D L na nahatulang nagkasala ng mga heinous crime o mabibigat na krimen. Samantala, isang daan at apat na P D L ang pinalaya ng Bucor sa isang seremonya ngayong araw. Mula October twenty-two, abot sa limang daang P D L ang pinalaya na ng Bucor mula sa iba't ibang kulungan sa bansa. Sa bilang na ito, tatlong daan at apatnapu't pito ang nakakumpleto ng kanilang sentensya, dalawamput isa ang under probation, dalawampu ang binigyan ng parole, isa ang nakapagpiyansa at isa ang pinakawalan sa pamamagitan ng writ of habeas corpus. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Tatlumpung araw na lamang, Pasko na. Ako si Marita Moaje, itong P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.